Paano ko ginawa to? Tara, gawin natin. Let's go!
Punta tayo sa CapCut, new project, kuha tayo ng video natin sa ating gallery. Tignan nyo na lang ang pinaggagawa ng mukhang taong yan. Kunwaring may dinadampot sa ibabaw. Meron na kayo niyan, start na tayo. Balik tayo sa unahan. Focus tayo sa may kamay niya, yung unang hawak niya. Stay lang natin dyan yung playhead o yung puting guhit. Tap natin, tapos split. Tapos po, abante po tayo. Focus pa rin tayo sa kamay niya sa pagbaba. Tapos tapat lang natin yung playhead o puting guhit. Tapos po, stay lang natin. Saka natin piliin yung split. Then, focus po tayo dyan sa gitna. Tap natin. Tapos po, focus kayo sa baba. Hanapin po natin dyan yung duplicate. I-duplicate po natin yan. Piliin lang po natin yung duplicate. Ngayon po, may duplicate na tayo. Ibaba po natin yan gamit ang overlay. Atras lang po tayo. Tap natin yung overlay. Tapos, hindi pa tayo tapos dyan. Stay lang po tayo dyan sa unahan yan. Tapos, balik tayo sa baba. Hanapin po natin yung freeze, freeze natin. Basta po, stay lang yung playhead dyan. Kapag nakapag-freeze na po tayo, i-drag po natin yan dyan sa pinagkopyahan natin kanina. Tapos po, yung duplicate kanina, ilagay natin sa baba. Basta dapat po pantay-pantay yan. Then, focus po tayo sa second layer. Tapos po, hanapin natin sa baba yung effect. I-tap natin. Tapos po, piliin natin yung video effect dyan. Then, i-type lang po natin dyan yung plastic effect. Yan po, madami po kayong pagpipilian dyan. Nasa inyo mga loads kung anong plastic ang gusto nyo. Kapag may napili na po tayo, lang po natin yung check. Then, focus naman po tayo sa third layer. Tapos po, hanapin po natin sa baba yung remove P G. Tapos po, piliin natin yung custom removal. Then, piliin po natin yung brush. Tapos, paliitin natin yung brush size. Tapos po, yung kamay niya, papulahin lang po natin. Antayin lang po natin mag-green check yan. Tapos, check natin. Tapos po, balik po tayo sa second layer. Stay lang po tayo dyan sa unahan yan. Lagyan natin ng keyframe o diamond yan. Tapos po, abante po tayo konti. Kapag nagputi na yung diamond sa unahan, pa natin galawin yung nilagay nating picture o yung medyo paliitin lang po natin yan para kunwari gumagalaw siya pababa. Kapag goods na tayo dyan, abante po uli. Paliitin po uli natin yan, yung pinaka-picture. Tapat lang po natin yung kamay. Habang nawawala po yung kamay, dapat nawawala na rin konti-unti yung picture. Tapos po, check natin kung anong kalalabasan. Yan, ganyan po ang kalalabasan yan. Pag goods na po tayo dyan, burahin natin yung sobra. Kapag goods na po tayo dyan, abante po tayo. Focus naman tayo doon sa kabilang side na paghawak niya. Parehong proseso lang din po yan tulad ng ginawa natin doon sa una. Tapos po, abante po uli hanggang sa mawala yung kamay. Stay lang tayo dyan. Tapos split po uli. Tapos po, i-copy lang po uli natin yan. Hanapin uli natin yung duplicate sa baba. Then, ibaba po natin yan gamit ang overlay. Kapag naibaba na po natin, stay lang po uli tayo dyan sa unahan yan. Tapos, freeze po uli tayo. Tapos po, yung ipinreeze natin, ipantay lang uli natin dyan sa pinagkopyahan po natin. Tapos po, i-drag po natin yung duplicate natin. Pantay lang po natin yan. Pagpantay-pantayin lang natin yung tatlong yan. Tapos po, balik ulit tayo sa second layer. Hanapin natin yung effect. Tapos po, video effect.
Then, hanapin po uli natin yung plastic effect dyan. Nakapili na po uli tayo. Tapos po, sa third layer naman po tayo. Remove B G uli. Custom removal. Tapos po, brush. Pulihin po uli natin yung kamay niya. Then, antayin lang po natin mag-green check yan. Tapos po, balik tayo sa second layer. Same process lang din. Lagyan po natin ng keyframe yan sa unahan. Tapos, abante. Galawin po natin yung picture o yung plastic effect hanggang sa lumiit. Paulit-ulit lang po hanggang sa makarating tayo sa dulo. Tapos po, burahin natin yung di natin kailangan dyan. Finally, kapag all goods na po tayo dyan, ready to export na po natin yan. Nasundan po ba? Di ba madali lang? Sana nasundan para sa mga baguhan kay CapCut. More practice lang mga lods. Paano mga lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord!